Jayson, tayo naman. Let's do fast talk, okay?
Sige po. Game po, game.
Romantiko, simpatiko.
Game show. Romantiko.
Mabilis, mabagal.
Mabilis!
Kotse, motor.
Kotse.
Mami, lomi.
Mami.
Aangkas, magmamaneho.
Ay, lomi, lomi, lomi! Batangas na.
Oo, aangkas, magmamaneho.
Magmamaneho.
Pusong bato o katawang bato?
Katawang bato.
Tatawa, iiyak.
Iiyak.
Saan ka mas takot? Sa ahas o kay misis?
Kay Mrs.
Saan ka mas sira? Mag-English o magsinungaling?
Mag-English?
Saan ka mas magaling? Kumain o magluto?
Magluto.
Bukod sa akin, sino pa ang kaya mong gayahin?
Kuya Kim.
Ano ang meron ka na wala ako?
Buhok.
<laughs> Ano ang meron ako na wala ka?
Mamahaling sapatos.
<laughs> Tuwing kailan ka masaya?
Every day, I'm happy.
Tuwing kailan ka seryoso?
Pagtutulog na.
Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Surfing.
Ako si Jayson Gainza, ang kilabot ng...
Batangas.
Yun!
Oh! <laughs> Ang galing naman.
Gusto ko yun, gusto ko yun, gusto ko yun, son.
Mabilisan lamang, pag-usapan natin ang Black Rider. Kumusta? How is it doing? Nag-training ba kayo? Nagpreparasyon ba kayo? Kayo ba ay may mga action scenes?
Actually, Tito Boy, kakaiba yung mga action ano namin dito, scene dito.
Ito pa malimit. Malimit po sa action.
Lalo na si Jayson, kailangan mapanood talaga nila si Jayson dito sa Black Rider. Hindi pa nila napapanood si Jayson sa mga action scene sa mga Meron, marami kang action scene, ano ka
Wala akong action scene dyan.
Pero pareho kayo kaibigan ni
ba?
Ni Ruru po.
Ni Ruru po, opo.
Ruru.
Kami po yung
Okay.
Ni Elias, ni
mga...
Kasi napapasabak siya ng, di ba,
Elias.
Apo.
ang daming action scenes. So kayong dalawa, did you go through training, di ba, preparation of actors in action?
Kami po, so far kami, hindi pa po.
Aha.
Ang nag-undergo ng training pa po, si Katrina, si Ruru, sino pa ba?
Oo. Sila, yan,
Sina John, Lucas.
Pero hindi naman yata kinakailangan ng
yan.
Hindi po, kailangan.
training. Alam niyo, no?
Apo. Sila kasi, mababagay lang ano, pick up nila eh.
Marunong talaga kayo.
Kami po talaga mabilis ang pick up namin.
Paano ba ang pormahan ng action star?
Ng action
Oo.
Ay, ituro mo, ituro mo, ituro mo.
Black Rider starts when? November 6.
November 6, November 6.
Nay, Tay, Kapuso, abangan ho natin yan, suportahan ho natin. Paano ba yung pormahan na, ng Black Rider na action?
ng Black Rider po. Ang pinakaano ng Black Rider talaga, ganito dapat. Nakaganyan ka dapat.
Ah, okay.
Yung ano mo, yung toe mo naka-flute.
Yan, maganda rin po yan.
Ay, yung tuhod.
Yung tuhod naka-flute.
Aka, naka...
Tama po yan, tama po yan.
Tapos yung kamay mo naka-slant sa pinaka-esophagus.
Oh, okay.
Esophagus. Ganun.
And then,
Tapos pag gumanong ka,
pag gumanong ka, ganire,
igaganon mo yung ganire. Tapos iganire mo na iganito.
eh ganire, ganito.
Ayun, ganun na yun.
Ah, ganon.
Yan po, pag dalawa yung kalaban nyo.
Apo.
Pag dalawa, pag isa lang, o pag marami?
Hindi, ito po, pag walo pong kalaban nyo, unang-una,
Ah, okay.
Sige, Son, ituro mo.
Okay.
turo ko muna ha.
Okay.
Son, ibalik mo na.
Hindi.
Okay, okay. Black Rider po ito, ha?
Parang yung dalawang kamay, yung dalawang daliri, dalawang daliri, luhod, kuha sapatos, takbo.
Dalawang kamay. Aha. Luhod. Aha. Ah, ganon. Yung pag marami, pag
Marami na po, wag na lalaban, wag na po kayo lalaban.
walo.